Hello everyone, good morning, magandang araw or magandang hapon sa lahat. Isi-share ko lang sa inyo yung kung paano halimbawa na lowbat yung drone ko na gamit. So hindi siya nakaka kaba or hindi siya nakakatakot dahil nag-auto return to home siya. So ayan siya guys, oh. Nalobat ako kanina. Ayan, oh, 3 minutes na lang. Ayan, na pumupula na siya. So low battery. So yun ang kagandahan sa gantong drone. Kaya medyo may kamahalan siya. So talagang ano naman, hindi ka mangangamba. So ayan siya guys, oh. Critical battery. Aircraft landing automatically. Lalanding siya guys kung saan mo siya pinalipad, kung saan siya nag-take off. So eksakto, eksaktong eksakto. So ayan siya guys, oh, hinahanap, kumbaga ay kailangan may GPS. Kailangan active yung GPS mo. <clears throat> Yang ganyan guys, oh, forced landing in progress. So may 2 minutes pang natitira. So ayun ako guys, oh, yung nandyan sa malapit sa may bahay. So hindi yan ano, kumbaga is babalik at babalik yan. Kaya kung ilang percent na lang yung battery mo at kung gaano ka kalayo, babalik ng kusa yan. So ganun po kaganda, no, yung drone na gamit ko. So ayan po ako, bumalik po siya ng kusa, hindi ko po siya kinokontrol, nag-automatic po siya. So ayan, bumalik po siya ng kusa. So yun lang guys, no. Sa susunod na kuha natin, magsishare ulit ako ng video. Thank you.